Hello guys, dumating na naman ang order ko from Sarisuki. So, umorder ulit ako ng mineral water. Dalawa na ito. Ayan, 105 po yung benta ko sa Wilkins. Pero malaki yung tubo ko dito kasi ang mura ko lang siya nakuha sa kanila. Tapos, meron ako in-order na bigas, itong Rice Princess. Ayan, buksan natin yan mamaya. Tapos, umorder din ako ng Vitamilk na milk, isang box. Ito siya. Yan. Yung Vitamilk na hindi na kailangan depositoan yung bote. Tapos, itong mga chips, yung retail ko na chichirya. Ayan. Sa mga nagtatanong kung nag-wholesale ako, hindi pa rin po ako wholesaler. Naka-retailer pa rin po ako. So, kaya meron tayong mga tingi-tinging chichirya. And, alam nyo naman yung ating mga viewers, eh, yung mga katulad lang din natin na retailer lang din. Yan. Ito ay galing kay Sarisuki. Yan po ang aking tindahan. Tindahan ni Yvonne. So, umorder ako nito ng pansit canton, ng Nissin. Buksan natin mamaya yan ha. Pakita ko sa inyo. Tapos, itong isang case ng Sito Apple. Tapos, ito mga chips. Bali, tig 10 pieces itong in-order kong chips sa kanila. Ayan. Tapos, itong napkin, battery. Mamaya buksan natin isa-isa. Tapos itong isang box na to. Okay, so buksan natin tong isang box kasi meron akong in-order na isa dito na may free, tsaka medyo mahal. So nag-try lang ako umorder. Tingnan natin kung nandito nga <laughs> yung order ko. Yun, nandito nga! Yan, eto siya. Oh. Yung mga mabibigat guys ay nilagay nila sa box. So, umorder ako ng Mogu Mogu. Ayan, may pa-promo pala sila. Fun starts here. Win prizes. 50 pesos ang benta ko dito. Tapos Pocari Sweat. <laughs> Pocari Sweat. Magkano ba benta ko dito? 30, 45, 55 ang small?
55
55, 45.
55 yan. Sumunod yan, 65.
So 55 pesos itong small. Double check ko mamaya kung 45 ba or 55 pesos. Okay?
Mayayaman.
Tapos, kumuha ako nito. Nung nakaraan may na-order ako. Kaya yung pinsan ko kasi ay mag-a-abroad na. So, dadalhin niya daw to. Dalawa. So, in-order ko kay Sarisuki. Kaya umorder ako ulit. Tapos, umorder ako ng Hello. Pang 7 pesos to sa akin, guys. Ang Hello. Tapos, apat na box na Cloud9. Sabi ko nga dito, mabenta yung mga chocolates dito sa akin. Tapos yung mga beng-beng. Kay Sarisuki ko yung in-order. Tapos kumuha ko na tong dalawa. Alam nyo, palagi kaming naka-disposable dito sa tindahan kasi nga, Ano, wala kaming tubig. <laughs> Tamad kami maghugas. <laughs> Panay kami bili. So, andito pa yung ibang mga Pocari Sweat. Ayan, hindi ko lang inaangat kasi mabigat. Tapos yung Mogu Mogu, 50 pesos. Ayan. Tapos, eto, umorder din ako ng delata sa kanila, guys. Itong 85 grams, if I'm not mistaken yon, 85 siya. San Marino Easy Open Can. Meron tong isa, yung wala siyang easy open. Pero syempre, mas hanap ng customer natin yung easy open. Kaya, yun yung lagi kong in-order. Ayan. Madami tong in-order ko, ha. Hindi ko lang iangat yung iba. Tapos, ang Ligo Sardines nila, ang mura lang. 27 ang benta ko kapag ka-green, 28 kapag ka-red or maanghang. Tapos, ito yung sinasabi ko na in-order ko sa kanila. Ang laki pala ng baso. Akala ko maliit. Alam nyo ba guys, ang kwento <laughs> nitong Fundador na to, kaya ako nagkaroon ng tinda. Kasi dati wala akong tindang Fundador. Ang pinakamahal ko lang na tinda na alak ay ang Alfonso. Ito oh, isang litro. Ayan. Tapos kay Sarisuki ko din binibili kasi 260 pesos lang ang puhunan sa kanila compare sa iba na medyo mahal lang konti. Naka-promo kasi yan kay Sarisuki. Kaya ako nagkaroon ng Fundador kasi yung may utang sa akin ay nag-close yung tindahan niya, tapos yung ibang alak niya ay binigay niya sa akin bawas utang. So sabi ko baka hindi mabenta kasi nga medyo mahal. Mas mahal to i-compare kay ano. Tapos nakita ko siya kay Sarisuki. Bumili na ako ng isa. Actually, kakaubos lang. Bago ako nag-vlog, may humabol. Ang oras po kasi ngayon ay alauna na ng madaling araw ako <laughs> nagpa-vlog. Bago kami mag-close kasi bukas hindi maasikaso. So, nakita ko kay Sarisuki. Tignan nyo, may same price lang siya sa walang free na glass. So, syempre, ang kinuha ko, itong may promo. Tapos, may paparating ako order. Umorder ako ulit. Akala ko ang liit lang ng baso niya, pero ang laki pala, oh. Umorder na kayo kay Sarisuki, guys. Pwede kayong mag-stock nito, lalo na at bare months na, mabenta na ang mga alak. At yung iba, pinanggagawa nila tong regalo. Yan, oh. Malaki siya. Ang ganda! Tapos itong Fundador Light. Ayan. Yung bumibili kasi sa akin nito ay yung isa sa ano namin dito, Fundador iniinom niya. So, maswerte tayo kasi nabibentahan tayo ng ganito. 'Di ba? Matutuwa yun pagka sa sunod na bili niya may free ng ano, baso. So, umorder pa ako ng marami kay Sarisuki. At, syempre, ang maganda doon ay ang order ko na to ay pang-apat na this month of October. So, malapit ko nang ma-hit ang aking 50,000 net sales this month of October. So, baka mas maaga ko siyang ma-hit ngayon kasi lahat ng kailangan ko sa tindahan ay nasa kanila available.
Syempre, isa sa factor yon para may mahit kang target or may hinahabol kang sales or kumbaga, alam mo yon, yung meron kang kailangan gawing missions, 'di ba? Kailangan meron din silang stocks para makuha mo yung quota na tinatawag, 'di ba? And siguro maswerte tayo kasi yung mabenta sa tindahan natin ay available sa kanila. So, umorder ako ng Nissin Wafer. Tag 8 pesos to sa akin, guys. Nissin. Tapos itong sponge, mga pillows, pang retail ko na chichirya. Tapos itong Presto, 8 pesos na din siya sa akin. Energen Vanilla, 10 pesos. Hindi ko alam kung naririnig niya yung ano, naglalaro. Tapos itong Fudgee Bar na durian, 10 pesos ang Fudgee Bar. Dalawang Skyflakes. Nung nakaraan naka-promo to, meron tong free na Kopiko Brown. Ngayon, wala na. So, minsan kapag ka may promo yung item, tapos mabenta sa'yo, tapos matagal pa yung expiration, i-grab mo, 'diba? Tulad ngayon, bumili ulit ako ng Skyflakes kasi mabenta siya. Ayan, tigdadalawa yung biscuit na pinagbibili ko. Sayang yung free, 'diba? Eh, tapos na yung promo. Tapos, itong Nissin Ramen. Tapos, ang expiration niya matagal pa, January pa, next year, 2024. Ayan. Tapos, Extra Big Pansit Canton. Chine-check ko yung expiration niya, guys. February 2024. Meron kasing, ano dyan, nagko-comment na si Yvonne, bukod sa pag nag-haul ka, nagsasabi ka ng price kung magkano mo siya binebenta, syempre nagkakaroon kami ng idea, kapwa mo store owner, kung same ba tayo ng price o hindi ba siya masyadong mahal, di ba?
Kaya mga kasari, always check ang expiration para iwas lugi. Okay, so next vlog ko ay baka ma-hit ko na ang target na 50K net sales para makuha natin ang bonus na 1,000 pesos Sari Wallet. Okay, mag-download na po kayo ng Sari Suki Community Leader App. I-share ko po yung link sa comment section. Thank you!